Ako sa sandaling bigo na ang lahat, puso kay tamis, kailan may di kita matitiis. At kung kailangan mo ako sa sandaling bigo na ang lahat, puso kay tamis, kailan may di kita matitiis. Sa sandaling kailangan mo ka. Sa sandaling kailangan mo ka.
Yun, no?
Maraming maraming salamat po. Thank you so much, guys.
Zamboanga Sibugay, Miss Julie Anne San Jose.
Hello?
Good evening, Miss Julie.
Good evening din po sa inyo.
And welcome to the province of Zamboanga Sibugay.
Maraming salamat po. Actually, ang tagal ko na rin pong hindi nakabalik eh. Pero first time ko po dito sa Sibugay. And syempre, ano po, nakakataba po ng puso dahil sa mainit na pagtanggap ng ating mga kababayan dito. <laughs> Ay! <laughs> Maraming maraming salamat po.
So dahil first time mo dito, so how was Sibugay so far? Kumusta man ang Sibugay? Ay, kabalo ka, marunong ka magbisaya?
Napaka... Maayong gabii eh. At pero ambot lang po yung alam ko sa Bisaya eh. Ambot lang po. <laughs> Tsaka ano, kapoy? <laughs> Hindi pa naman.
Gikapoy na ka? Ah.
Ah, relax, hindi ko alam Bisaya, no? <laughs> Gihigugma. Gihigugma ko kayong lahat. Tama po ba yan? Gihigugma.
Pag sure ba?
<laughs> Maraming maraming salamat po. Tama ba yun? Ano po? Pwede po paturo ako ng maayos po ng
Gigugma. Gigugma ta ka.
pagka-on love? Ano po yun? Ano po ba ibig sabihin nun?
Kumain ka na, love.
Ah, love. Ay!
Sana all love.
Asa yung love ko nasa Maynila pa. <laughs>
Okay, bago mag last song si Miss Julie Anne San Jose, mag-selfie muna tayo, Miss Julie, with the people of Zamboanga Sibugay.
Yes, of course. Okay lang po ba? Okay lang po ba magpa-picture sa inyong lahat? Okay lang po ba yon? Ha? Kasi hindi kayo kita. Teka, okay lang po ba pakidim yung ano, yung lights? Okay lang ba itaas natin yung mga kamay natin para kita tayong lahat? Alright.
Sige, one, two, three. And of course, may I request Governor Ann K. Hofer, Attorney Marlo Bangcoro, and Vice Governor Rick Olegario, inubanan ni Congresswoman Doc Marley Hofer Hasim. Team Nagkaiusang Sibugaynon. Sige. Forward. Before maghatag og